Yes guys, welcome to my vlog, and today's video pupunta tayo dito sa Kura Cafe dito sa Trece Martires City, Cavite. Kaya mga kalakwatsero, kalakwatsera, kalamonero, kalamonero diyan, tayo na. At samahan niyo ako kasama ng partner ko magkape dito sa Kura Cafe. Located nga pala ang Kura Cafe sa may second floor. Pero bago ka dumaan sa second floor, dadaanan mo muna ang apat na stairs. O di ba, nakapag-exercise ka na, nabusog ka pa. Bago ka dumating sa taas, sigurado gutom na gutom ka na. Hindi naman, sakto lang.
So yun guys, dito tayo ngayon sa loob ng Kura Cafe at papasok na tayo. At as my observation, uh, gaya ng ibang Kura Cafe, napakalinis din dito.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
So yun guys, andito na tayo ngayon sa loob ng Kura Cafe. Uh, as per my observation naman, talagang gaya ng ibang Kura Cafe, uh, malinis at iisa yung design nila.
At talaga namang mag-e-enjoy ka at mabubusog ka dito sa Kura Cafe. Medyo limited nga lang din ang space nila pero huwag kayong mag-alala kasi may extension naman sa kabila. Located nga pala ang Kura Cafe dito sa Barangay San Agustin along Governor Drive, Trece Martires City, Cavite.